Lahat tayo ay nagnanais makaranas ng tunay na pag-ibig, hindi alintana ang ating estado sa relasyon, single, in a relationship, o kasal. Ang pag-ibig ay isang pare-parehong elemento sa ating buhay, laging naroroon, habang tayo'y naglalakbay sa iba't ibang pakikipag-ugnayan sa ating landas. Paminsan-minsan, makakatagpo tayo ng isang tao na nakakabighani sa atin sa hindi maipaliwanag na paraan, halos parang may isang magnetic force na humihila sa atin patungo sa kanya. Sa mga pagkakataong ito, karaniwan nang ang taong ito ay nangingibabaw sa ating mga isip at nagpapabilis ng tibok ng ating puso tuwing nasa kanyang paligid tayo. Ngunit, lumilitaw ang mahalagang tanong, paano natin malalaman kung siya nga ba ang tunay na napili ng Diyos para ibahagi ang ating buhay? Napakadaling madala ng matinding damdamin ng pag-ibig at atraksyon na madalas tayong nasosorpresa. Ngunit, bilang mga Kristiyano, may mas malalim tayong pangunawa na ang isang tunay na relasyon ay lampas pa sa pisikal o emosyonal na koneksyon lamang. Kinikilala natin na ang Diyos ay may partikular at intensyonal na plano para sa bawat aspeto ng ating buhay, kabilang na ang ating mga romantikong relasyon. Sa kontekstong ito, kapag nilalayon ng Diyos na makasama tayo ng isang tao, iniaayos niya ang mga kaganapan at mga natatanging pagkakataon na sadyang hindi mapagkakaila at hindi maaaring baliwalain. Ngayon, dala ko ang tatlong malinaw na palatandaan, batay sa mga aral ng Kristyanismo, na maaaring magpahiwatig na nais ng Diyos na magsama ang dalawang tao. Ang mga indikasyong ito ay mahalaga upang matulungan tayong malaman kung ang taong karelasyon natin ay talaga bang ang pinili ng Diyos para ibahagi ang ating buhay. Kung ikaw ay single at nagtatanong kung ang espesyal na taong iyon ay talaga bang tama para sa iyo, o kung ikaw ay nasa isang relasyon at naghahanap ng kumpirmasyon kung nasa tamang landas ka, kung gayon ang tekstong ito ay espesyal na inihanda para sa iyo. Una, ang karanasan ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan sa iyong buhay pag-ibig ay isang makapangyarihang indikasyon na ikaw ay nasa landas na naaayon sa plano ng Diyos. Ang paglalakbay sa paghahanap ng tunay na pag-ibig ay maaaring walang duda na nakakapagod, lalo na kung tayo'y nabigo at nasaktan na maraming beses na bumaba ang ating tiwala sa hinaharap at sa posibilidad ng paghahanap ng isang taong tunay na espesyal. Ngunit, sa paglalagay ng ating pananampalataya sa plano ng Diyos para sa ating buhay, binubuksan natin ang ating mga puso sa pag-asa at kapayapaan, tinutulungan ng katiyakan na ang Diyos ay may inihandang kapareha para sa atin na hindi lamang nagkokomplemento sa atin, ngunit pati na rin ay nakikibahagi sa atin sa mga layunin ng isang magkasamang buhay.
Kapag ang pakiramdam ng kapayapaan ay naroroon sa isang relasyon, ito ay nagsisilbing malinaw na tanda na tayo ay nasa tamang landas. Ito ay hindi panlabas na kapayapaan, kundi isang malalim na kalmado na bumabalot sa ating pagkatao, pinapawi ang anumang alalahanin o kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Ang pakiramdam ng kasiyahan na ito ay nagmumula sa malalim na paniniwala na tayo ay nasa tamang lugar, sa tamang oras, at kasama ang tamang tao. Kung sakali mang hindi mo pa naranasan ang malalim na kapayapaan na ito sa iyong relasyon, mahalaga na panatilihin ang pag-asa. Ang panahon ng Diyos na perpekto sa kanyang esensya ay laging nakahanay sa ating pinakamalalim na pangangailangan, kahit na hindi natin ito makita ng malinaw. Ang susi upang makamtan ang kapayapaang ito ay ang magkaroon ng malapit na ugnayan sa Diyos, nagtitiwala na dadalhin ka niya sa iyong ideal na kasama sa tamang panahon. Isang inirerekomendang pagsasanay upang palagiin ang panloob na kapayapaang ito ay ang maglaan ng makabuluhang oras sa panalangin at pagmumuni-muni. Aktibong hanapin ang gabay ng Diyos sa iyong mga relasyon at patatagin ang iyong kakayahang malaman kung ang kasalukuyang kapareha ay tunay na ang pinili niya ay mahalagang hakbang sa prosesong ito. Mahalagang ilagay ang kalooban ng Diyos higit sa sariling mga kagustuhan at hangarin, ibinibigay ang sarili sa pananampalataya na siya, na nakakaalam ng lahat, ay gagabay sa iyo sa landas na pinakamainam para sa iyong espiritual at personal na paglago. Tandaan lagi na ang kapayapaang mula sa Diyos ay kakaiba sa anumang pakiramdam ng kalmado na maaaring maranasan dahil sa mga kalagayan o impluwensya ng tao. Ito ay isang kapayapaan na tunay na lampas sa ating kakayahang lubusang maunawaan, nagmumula direkta sa ating relasyon kay Jesucristo. Ang kapayapaang ito ay hindi naaapektuhan ng mga panlabas na salik o ng mga tao na pumapasok at umaalis sa ating buhay. Ito ay constant at maasahan, isang tunay na pundasyon na maaring sandalan sa lahat ng oras. Pangalawa, kayo at siya ay mayroong layunin na pinagsasaluhan, isang mahalagang aspeto na nagpapayaman sa anumang makabuluhang relasyon. Bilang mga tao, may likas tayong pangangailangan na maramdaman na ang ating mga buhay ay may kahulugan at layunin. Ang hangaring ito ay lumalampas sa mga individual na tagumpay, na aabot ang mas malalim na antas kapag ito ay ibinabahagi sa ibang tao sa isang romantikong pangako. Sa isang relasyon, nagiging mahalaga ang pakiramdam na pareho kayong nagtutulungan at nagtutrabaho patungo sa isang bagay na mas mataas sa inyong mga individualidad.
Ito ang tunay na papel ng pinagsasaluhang layunin, hindi lamang nito pinayayaman ang relasyon, kundi pinagtitibay din nito ang mas malalim na ugnayan sa pagitan niyong dalawa, dahil magkasama kayong nakikibahagi sa isang misyon. Kapag kayo ay magkasundong kumikilos at kumikilos ng sabay patungo sa isang karaniwang layunin, maging ito man ay kaugnay sa karera, pamilya, o pananampalataya, ang pinagsasaluhang layuning ito ay nagbibigay ng malinaw na direksyon at mas malalim na kahulugan sa relasyon. Mahalagang maunawaan na ang pagkakaroon ng pinagsasaluhang layunin sa isang relasyon ay hindi nangangahulugang pareho kayong dapat magkaroon ng magkatulad na layunin o aspirasyon ng detalyado. Ang mas mahalaga ay ang pagbabahagi ng isang pangkalahatang pananaw para sa inyong mga buhay at sa inyong relasyon na nagsisilbing gabay para sa inyong mga kilos at desisyon. Ang suportang ito sa isa't isa at tuloy-tuloy na paghimok habang hinahabol ng bawat isa ang kanilang mga personal na layunin at sabay na nagtatrabaho patungo sa mga karaniwang layunin, ay ang puso ng isang pinalakas at pangmatagalang relasyon. Sa Aklat ni Amos, Kabanata tatlo, Talata tatlo, tinatanong tayo, maaari bang maglakad ang dalawa ng hindi nagkakasundo? Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng pagkakasundo sa taong kasama natin sa buhay. Ito ay hindi lamang nangangahulugang pagkakaroon ng magkatulad na interes, kundi pagbabahagi ng malalim na pag-unawa at pagkakasundo sa mga pangunahing halaga at direksyon na nais niyong tahakin ng magkasama. Ang pagkakaroon ng pinagsasaluhang layunin ay nagpapalit ng simpleng relasyon sa isang dynamic na pakikipagsosyo, kung saan parehong nararamdaman ng magkapareha na sila ay nakatuon sa isang mas mataas na layunin kaysa sa kanilang personal na kasiyahan lamang. Kung ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng direksyon o hindi ka sigurado sa kasalukuyang relasyon mo, mahalagang maglaan ng sandali para sa malalim na pagninilay sa layunin na inyong pinagsasaluhan bilang magkapareha. Ito ay isang mahalagang elemento na nagtatakda hindi lamang ng direksyon ng relasyon, kundi pati na rin ng pagpapanatili at lalim nito sa pangmatagalang panahon. Tanungin ang iyong sarili, tayo ba ay tunay na nagtutulungan patungo sa isang bagay na itinuturing nating mas mataas kaysa sa ating mga sarili? Mayroon bang pinagsasaluhang pananaw na gumagabay sa ating mga buhay at mga pagpili bilang magkapareha? Kung ang sagot ay hindi tiyak o negatibo, maaaring ito na ang tamang oras para sa isang bukas at tapat na pag-uusap sa iyong kapareha tungkol sa mga inaasahan at layunin na pareho ninyong mayroon para sa relasyon.
Ang pag-uusap na ito ay hindi lamang tungkol sa paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan o pag-aayos ng mga magkaibang inaasahan, kundi isang pagkakataon upang patatagin ang inyong ugnayan sa pamamagitan ng muling pagtukoy o muling pagtuklas sa mga halaga, pangarap na pareho ninyong nais tahakin ng magkasama. Tandaan na ang isang malusog at pangmatagalang relasyon ay nabubuo sa pundasyon ng mga layunin at aspirasyong pinagsasaluhan, kung saan parehong nararamdaman ng magkapareha na sila ay nakatuon at nag-i-invest sa kanilang magkasamang paglalakbay. Pangatlo, kayo ay nagbibigay inspirasyon sa isa't isa upang maging pinakamahusay na bersyon ng inyong sarili. Ang makasama ang isang taong nagbibigay inspirasyon sa iyo upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili ay isa sa mga pinakapagpapayaman at pagbabago ng karanasan na maaaring magkaroon sa isang relasyon. Kapag natagpuan mo ang tamang tao, hindi lamang ito tungkol sa isang mababaw na pakiramdam ng kaligayahan, ito ay tungkol sa patuloy na personal na paglago at positibong pagbabago na pumapalibot sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kayo ay nagiging isang puwersa ng pagtutulungan, tinutulungan ang isa't isa na malampasan ang mga kahinaan at maabot ang pinakamaraming potensyal. Mahalagang maunawaan na ang pagbibigay inspirasyon sa isa't isa ay hindi nangangahulugang pagiging perpekto ng bawat isa. Lahat tayo ay may mga kahinaan at hamon. Ang talagang mahalaga ay ang patuloy na suporta at walang kondisyong pag-ibig na inyong pinagsasaluhan, na nagpapahintulot sa bawat isa na mahalin ng eksakto kung sino kayo habang hinihimok ang isa't isa na lumago at mag-evolve. Sa Unang Tesalonika, Kabanata lima, Talata labing isa, binibigyang diin ang ideyang ito sa pamamagitan ng pag-uutos, kaya't palakasin niyo ang loob ng isa't isa at magtulungan kayo para sa ikabubuti ng bawat isa, tulad ng ginagawa ninyo. Ang talatang ito ay hindi lamang nagbibigay diin sa pangangailangan ng mutual na suporta, kundi pati na rin sa kahalagahan ng pagbuo ng isa't isa sa pamamagitan ng patuloy na paghimok. Sa isang malusog na relasyon, ang dinamikong ito ay nagpapakita sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na palitan ng motibasyon at suporta, kung saan bawat kapareha ay nag-aambag sa pagpapalakas ng isa't isa. Sa ganitong uri ng relasyon, bawat tagumpay ay ipinagdiriwang ng magkasama, at bawat hamon ay hinaharap ng magkasama, na nagpapahintulot sa parehong lumago at umunlad ng magkasama. Ang mga mahihirap na sandali, sa halip na maghiwalay, ay nagpapalakas sa pagsasama, dahil ang bawat isa ay nagiging pangunahing suporta ng isa't isa.
Kapag ikaw ay kasama ng isang taong tunay na nagbibigay inspirasyon sa iyo upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, ang pasasalamat ay natural na umuusbong. Nagsisimula kang pahalagahan kung paano positibong naapektuhan ng taong ito ang iyong buhay, tinutulungan kang makita ang mga posibilidad kung saan dati may mga limitasyon, at nag-aalok ng matibay na suporta na mahalaga para sa personal na pag-unlad. Ang damdaming ito ng pasasalamat ay nagiging isang hangarin na gawin din ang parehong bagay para sa iyong kapareha. Ang relasyon ay nagiging isang balanseng palitan kung saan parehong nag-commit na maging pinakamahusay para sa kanilang sarili at para sa isa't isa. Kung ikaw ay nakakaramdam ng panghihina o emosyonal na pagkabigo sa kasalukuyan, mahalagang alalahanin na ang Diyos ay hindi lamang may plano para sa iyong buhay, kundi nais din niya ang pinakamahusay para sa iyo sa lahat ng aspeto, kabilang ang iyong mga relasyon. Nais niya na ikaw ay makasama ng isang taong hindi lamang tumutulong sa iyong paglago at pag-unlad bilang isang tao, kundi nagbibigay din ng patuloy na suporta sa iyong paglalakbay. Huwag kang makontento sa mas mababa sa nararapat para sa iyo. Panatilihin ang pananampalataya sa mga oras at plano ng Diyos, dahil dadalhin ka niya sa taong nakalaan na maging iyong kapareha at pangunahing taga-suporta. Sa pag-invest sa isang relasyon kung saan parehong nag-commit ang magkapareha na ilabas ang pinakamahusay sa isa't isa, kayo ay lumikha ng isang kapaligiran kung saan ang pag-ibig, pag-unawa, at suporta ay natural na umuunlad. Ito ay hindi lamang ang pundasyon para sa isang pangmatagalang pagsasama, kundi para din sa isang buhay na puno ng kasiyahan at tunay na kaligayahan. Sa isang ganitong relasyon, bawat hamon ay nagiging pagkakataon upang lalo pang patatagin ang ugnayan, at bawat tagumpay ay isang pagdiriwang ng magkasamang tagumpay. Kaya't hinihikayat kita, maging ikaw man ay single, nasa isang relasyon, o nasa anumang yugto ng iyong buhay pag-ibig, na ilagay ang kalooban ng Diyos higit sa iyong sariling mga aspirasyon. Magtiwala sa kanyang plano ng buong puso, dahil siya ay magdidirekta ng bawat landas, at mag-aalis ng anumang hadlang na maaaring lumitaw. Huwag mawala ng pag-asa, at huwag kalimutan ang malalim na pag-ibig ng Diyos para sa iyo, itinuturing kang tunay na minamahal na anak. Laging tandaan na ang paglalakbay sa paghahanap ng tunay at pangmatagalang pag-ibig ay maaaring puno ng mga hamon at kawalan ng katiyakan, ngunit sa Diyos sa iyong tabi, bawat hakbang ay ligtas at bawat desisyon ay ginagabayan ng kanyang matalinong kamay. Panatilihin ang iyong pananampalataya na buhay, patuloy na hanapin ang kanyang mukha sa lahat ng desisyon, at tiyakin na ang pag-ibig ng Diyos ay ang pinakamatibay na pundasyon kung saan maaaring itayo ang anumang relasyon. Kaya't magpatuloy ng may kumpiyansa, alam na ikaw ay nasa ilalim ng pangangalaga ng Amang nasa langit, na nagnanais lamang ng pinakamahusay para sa iyong buhay.
Amen. Tandaan na mag-subscribe, mag-like at mag-share ng tekstong ito sa mga grupo, upang mas maraming tao ang maabot ng mensaheng ito na puno ng impact at pagbabago. Alam mo ba na may isang imahe ng iyong maaaring maging soulmate na maaari mong tuklasin ngayon? Maaaring ito ay isang tao na kilala mo na o isang taong papasok pa lamang sa iyong buhay. Dapat mong i-click ang link sa description para maintindihan kung ano ang ibig kong sabihin. Naway ang kapayapaan, pag-ibig, at gabay ng Espiritu Santo ay laging sumaiyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Amen. Salamat.